Sa isang maliit at maalikabok na baryo sa gilid ng isang malawak na bukirin, may isang batang nagngangalang Leo. Sa murang edad na 8, naranasan na niya ang pinakamatinding pait ng buhay. Namatay ang kanyang mga magulang sa isang aksidente at siya'y naiwang ulila ng lubos. Ang tanging kanlungan na kanyang nakita ay ang bahay ng kanyang tia Elena at Tio Ruben, mga kapatid ng kanyang yumaong ina. Subalit ang kanlungan na inaasahan ni Leo ay naging isang hawla ng pagdurusa. Sa halip na arugain, ginawa siyang katulong sa sarili niyang pamamahay. Ang mga kamay na dapat sana'y naglalaro ay napuno ng kalyo sa pag-iigib ng tubig, pagsisibak ng kahoy at paglilinis ng buong kabahayan. Ang kanyang mga gabi ay madalas na ginugugol sa isang maliit at madilim na bodega kung saan ang tanging kasama niya ay ang mga ipis at daga. "Hoy Leo! Leo! Bilisan mo dyan at gutom na kami!" Sigaw ni Tia Elena mula sa kusina. "Walang silbi kang bata ka. Palamunin ka na nga. Pabagal-bagal ka pa." Ang pagkain ni Leo ay tira-tira na lamang. Madalas ay malamig na kanin at mumurahing isda. Minsan, kung masama ang timpla ng kanyang tiyahin, ni hindi siya pinapakain. Ang kanyang Tio Ruben naman ay malupit kung magparusa. Sa kaunting pagkakamali, sinturon ang aabutin niya. "Wala kang mararating sa buhay mo, Leo." Madalas na sermon sa kanya ng tiyuhin. "Isang malaking pagkakamali na kinupkop ka namin. Diyan ka lang nababagay sa putikan." Sa kabila ng lahat ng ito, may isang pangarap na mahigpit na pinanghahawakan si Leo. Ang makapag-aral. Nakikita niya ang ibang mga bata na masayang naglalakad papasok sa eskwelahan, bitbit ang kanilang mga libro at baon. Sa gabi, sa liwanag ng buwan na sumisilip sa siwang ng bodega, binabasa niya ang mga lumang dyaryo at librong napupulot niya sa basurahan. Isang araw, habang naglalako ng gulay sa bayan, napadaan si Leo sa isang pampublikong aklatan. Dito niya natuklasan ang isang bagong mundo. Araw-araw, pagkatapos ng kanyang mga gawain, tumatakas siya papunta sa aklatan. Doon, nilulunod niya ang sarili sa pagbabasa. Nalaman niya ang tungkol sa kasaysayan, sa siyensya, at sa mga kwento ng mga taong mula sa hirap ay umasenso. Nang malaman ni Tia Elena ang kanyang ginagawa, lalo itong nagalit. "Pag-aaral! Nag-aaksaya ka lang ng panahon. Ang kailangan mo ay magtrabaho para may pakinabang ka." Sinunog ng kanyang tiyahin ang iilang libro na kanyang naipon. Ngunit hindi nawala ng pag-asa si Leo. Sa tulong ng isang mabait na librarian na nakapansin sa kanyang determinasyon, palihim siyang tinuruan at binigyan ng mga libro. Sa edad na 16, gamit ang kaunting naipon mula sa pagtitinda ng kung ano-ano, tumakas si Leo mula sa poder ng kanyang mga tiyahin. Nagtungo siya sa Maynila, bitbit ang pangarap at ang sakit ng kahapon. Ang buhay sa syudad ay hindi naging madali.
Naranasan niyang matulog sa lansangan, magtrabaho bilang kargador sa palengke, at maging construction worker. Ngunit sa bawat sentimong kanyang kinikita, tinitiyak niyang may naitatabi siya para sa kanyang pag-aaral. Nag-enroll siya sa isang night school at sa kanyang angking talino at sipag, nakakuha siya ng scholarship sa isang kilalang unibersidad. Lumipas ang maraming taon, ang pangalan ni Leo ay unti-unting nakilala sa mundo ng negosyo. Gamit ang kanyang kaalaman sa teknolohiya at agrikultura na natutunan niya sa unibersidad, nagtayo siya ng isang kumpanya na tumutulong sa mga magsasaka na maparami ang kanilang ani gamit ang mga makabagong pamamaraan. Ang kanyang negosyo ay lumago ng lumago hanggang sa siya ay naging isa sa mga pinakabatang bilyonaryo sa bansa. Isang araw, habang binabasa ang balita sa kanyang mamahaling opisina na tanaw ang buong syudad, nakita niya ang isang pamilyar na pangalan. Ang kanyang tiyo Ruben at Tia Elena, lubog na sa utang matapos malugi ang kanilang maliit na tindahan at magsara ang bukirin na kanilang sinasaka. Nagpasya si Leo na bumalik sa kanyang baryo. Dumating siya sakay ng isang magarang itim na kotse na nagdulot ng bulong-bulungan sa mga tao. Huminto ito sa tapat ng luma at halos guguho ng bahay ng kanyang mga tiyahin. Lumabas si Tia Elena at Tio Ruben, kapwa mga kulubot na at payat. Gulat at hindi makapaniwala ang kanilang mga mukha nang makita kung sino ang bumaba mula sa sasakyan. Si Leo, nakasuot ng mamahaling damit, matikas at may kumpiyansa sa sarili. "Leo? Ikaw na ba yan, iho?" Nanginginig na tanong ni Tia Elena. Ngumiti si Leo. Isang ngiting hindi mapagkakamalan. Isang ngiti ng tagumpay. "Ako nga po, Tia. Kamusta na po kayo?" Halos maiyak na sabi na ni Tio Ruben. "Patawarin mo kami sa lahat ng nagawa namin sa'yo. Nagkamali kami." Tinitigan sila ni Leo at sa isang iglap, bumalik ang lahat ng sakit, ang lahat ng gutom, ang lahat ng luhang kanyang ipinag-isa. Ngunit kasabay nito, nakita niya ang dalawang matandang pinagsakluban ng langit at lupa, naghihirap at puno ng pagsisisi. "Alam niyo po," panimula ni Leo, at sa kanyang boses ay may bigat ng nakaraan. "Gabi-gabi pinangarap ko ang araw na ito. Ang araw na babalik ako dito at ipapamukha sa inyo kung gaano kalaki ang pagkakamali ninyo. Na ang batang tinawag ninyong walang silbi at palamunin ay mas mayaman na ngayon kaysa sa pinagsama ninyong yaman." Tumigil siya at hinayaang meresap sa kanila ang kanyang mga salita. Nakayuko lamang ang mag-asawa tumatanggap sa bawat salitang parang latigo. Pero habang tumatagal, pagpapatuloy ni Leo, at bahagyang lumambot ang kanyang tinig, natutunan ko na ang tunay na tagumpay ay hindi nasusukat sa kung gaano karaming pera ang meron ka o kung gaano kataas ang iyong narating. Ang tunay na tagumpay ay nasa kakayahan mong magpatawad at palayain ang sarili mo sa galit. Inilabas ni Leo ang isang sobre mula sa kanyang bulsa at iniabot ito sa kanyang tiyuhin. Narito po ang sapat na pera para makapagsimula kayo ulit. Bayaran ninyo ang mga utang ninyo at ayusin ang inyong bahay. Hindi ko ito ginagawa para sa inyo. Ginagawa ko ito para sa sarili ko, para tuluyan ko nang isara ang kabanata ng buhay ko na puno ng sakit. Pagkasabi nito, tumalikod si Leo at sumakay sa kanyang kotse. Iniwan ang kanyang tiyahin at tiyuhin na tulala at hawak ang sobre. Habang papalayo ang sasakyan, tanaw ni Leo sa salamin ang alikabok na nililikha ng mga gulong nito. Ang parehong alikabok na minsan ay sumisimbolo sa kanyang kahirapan, ngunit ngayon ay naging saksi sa kanyang matamis na pagbangon. Hindi na siya muling lumingon. Ang alikabok ay naiwan sa nakaraan at sa kanyang harapan ay isang maliwanag na kinabukasan, kung saan siya ang bituin ng sarili niyang kwento.